Pasig. Ang suspect, sinabing sa korte na lang siya Pasig. Ang suspect, sinabing sa korte na lang siya magsasalita. Balitang hatid ni EJ Gomez.
Sa gilid ng kalsadang ito sa Barangay Pinagbuhatan sa Pasig City, pinosasan at inaresto ng pulisya ang lalaking nahuling may bitbit na kilo-kilong kontrabando. Ayon sa pulisya, nakipag-beat up ang 25 anyos na sospek sa kausap niyang buyer alas 11 kagabi. Sakay ng motorsiklong ito ang high-value target nang mabilhan siya ng mga operatiba na nagpanggap na buyer sa drug buy-bust operation dito sa tabing kalsadang ito sa Kenneth Road siya agad na inaresto.
Ang modus nito ay meet up. So, ito an action agent na gawa natin na nabilihan siya ng 100 grams na shabu. And then after yung pagkahuli sa kanya, yung search ay it found out na may dala pa siya na 3 kilos, 3 kilos na shabu. Nakalagay sa bag, tapos nakasupot sa isang tea bag.
Abot sa 3.2 kilograms ng umano'y shabu ang nakumpiska ng mga operatiba. Nagkakahalagang mga ito ng mahigit halos 22 million pesos.
Ang area of operation nito is Pasig, at saka yung mga neighboring cities like Taguig, Taytay, and Cainta.
Inaalam pa ng pulisya kung posibleng miyembro ng isang grupong nagbabagsak ng iligal na droga sa Pasig City at karatig bayan ng sospek.